Araw-araw, pagbukas niya ng pinto, ay may tinatanggap siyang libreng itlog na galing sa kapitbahay na babae. Pero pagtalikod niya, itinatapon niya ang mga itlog na iyon sa basurahan. Hanggang sa isang araw, nabuhay ang kanyang masasamang gawa. Nakita siya ng isang babae nang hindi sinasadya. "Ayaw mo ba? Julie, tingnan mo ang bakuran mo, ang kalat-kalat, puro dumi ng manok." Inis na inagaw niya ang itlog. Akala ko pa naman ang pagpapakita ko ng pagmamahal ay magiging dahilan para mapansin niya ako, ngunit hindi pala. Para sa batang lalaki, ang itlog ay nakakasuka. Hindi niya inaasahan ang kanyang matagal nang iniibig na binata ay ganoon pala kasama. Mula noon, hindi na pinansin ni Julie si Bryce, ngunit nagsisi na si Bryce. Nasasanay na kasi siya sa dati, laging nakakapit na parang linta. Simula noong 7 taong gulang siya, nang unang makita ni Julie si Bryce, agad siyang naakit sa mga matatalim at kumikinang niyang mga mata. Gusto niyang makipaglaro kay Bryce, pero habang naghahabulan sila, ang kanilang mga kamay, ngunit di sinasadyang nagkahawak ang aming mga kamay. Nakatingin sa mga nakakaakit na mata ni Bryce, unang beses na naramdaman ni Julie ang, ano nga ba ang kilig. Naniniwala siya na ang pag-ibig ay dapat ipakita ng bukas. Kaya simula noon, sa tuwing makikita niya si Bryce, buong-buo niyang ibibigay sa kanya ang isang malaking yakap, isang malaking yakap. Ngunit ito ay nagdudulot ng matinding pag-aalala kay Bryce. Sa paglipas ng panahon, sila ay naging tinaguriang magkasintahan ng kanilang mga kaklase, at gumawa pa sila ng isang awiting pambata. Si Bryce at Julie, nakaupo sa puno. Naghahalikan, nagyayakapan, at nagtataasan. Ayaw ni Bryce noon. Pero natatakot siyang sabihin kay Julie, hanggang sa ika-6 na baitang, nakaisip si Bryce ng magandang ideya. Kunwari ay liligawan niya ang pinakasikat na babae sa paaralan, at sadyang gagawin niya ito sa harap ni Julie. Isang palabas ng pagiging malapit nila ng sikat na babae, at gaya ng inaasahan, totoo ngang nagsimulang lumayo si Julie kay Bryce, ngunit saglit lamang ang kasiyahan. Di nagtagal, isinapubliko ni Gary, ang matalik na kaibigan ni Bryce, ang kanyang pagnanasa sa sikat na babae sa paaralan, at inihayag ang intensyon ni Bryce na makipagrelasyon dito. G. Hayop. Ganito lang, naghiwalay na ang Muse at si Bryce, ngunit ang pangyayaring ito ay nakita ni Julie na nasa gilid lang. Hindi niya mapigil ang mapangiti ng palihim. Si Bryce ay muling nag-iisa na. Mula noon, lagi na siyang kusang lumalapit. Naamoy niya ang pabango niya, parang amoy ng pakwan. Ini-imagine din niya ang araw na sila na talaga ni Bryce. Pero wala siyang kaalam-alam. Sa sobrang pagiging masigasig niya, kanina pa naiilang si Bryce. Gusto na lang niyang layuan ang kakaiba at nakakainis na babaeng yon. Simula nang lumipat ang pamilya ni Bryce dito, ang tatay ni Bryce, kaya madalas siyang mang-asar kay Julie at sa pamilya nito mula sa bintana. Kinukutya niya sila bilang mga probinsyanong walang pinag-aralan. Pinagtatawanan niya ang kanilang magulo at maruming bakuran, at ang Kanilang lumang sira-sirang sasakyan. At naniniwala pa siyang ang ama ni Julie ay isang mahirap at walang kwentang pintor. Kaya naman unti-unti, nagkaroon din ng pagkiling si Bryce sa pamilya ni Julie. Ngunit si Julie ay walang kamalay-malay sa lahat ng ito. Hanggang sa araw na ito, na ang kanyang ama ay nagpipinta sa bakuran, ay bigla siyang tinanong, "Bakit mo gusto si Bryce?" "Hindi ko alam. Siguro dahil sa kanyang mga mata. O kaya naman ay sa kanyang ngiti. Nasaan ang mga tao niya?" "Ano ang ibig mong sabihin?" Sinabi sa kanya ng ama niya, ang kabuuan ay mas malaki kaysa sa kabuuan ng mga bahagi. Kung gusto mo ang isang tao, dapat mong tingnan ang kabuuan, hindi lamang ang isang bahagi. Ngunit noon, si Julie, hindi ko naunawaan ang ibig sabihin ng ama ko, hanggang sa isang pagkakataon. Sinubukan niyang iligtas ang isang naputol na saranggola. Umakyat siya sa isang matayog na puno ng nara, at habang mas tumataas siya, mas lalo siyang namangha sa tanawin. Asul na langit at ulap, at marahang hangin. Ang karaniwan na tanawin na ito, sa kanya ngayong sandali, ay napakaganda at nakakaakit. Napakaganda na hindi niya mapigil ang huminga ng malalim. "Hoy, napulot mo ba ang saranggola ko? Bryce, dapat mong tingnan dito sa itaas. Ang ganda-ganda rito." "Hindi, napano ang paa ko." Paulit-ulit na inaaya ni Julie si Bryce na pagmasdan ang magagandang tanawin. Pero lagi siyang may dahilan para tumanggi, dahil madalas siyang pagtawanan ng mga kaibigan dahil sa pagiging kakaiba niya. Pati ang kanyang ama ay madalas na kinukutya ang bakuran ng kanilang bahay. Ayaw niyang ituring na kapareho niya si Julie. Kaya nang purihin ni Julie ang ganda ng mga puno, sabi ni Bryce, "Kung ang ibig mong sabihin sa ganda ay pangit na pangit, eh, sang-ayon ako. May depekto ka lang sa paningin. Naawa ako sa'yo." Mula noon, nahumaling na si Julie rito. Araw-araw siyang umaakyat sa punong ito ng nara. Pinanunood niya ang pag-alon ng mga ulap sa pagsikat ng araw. Pinanunood niya kung paano tinatagos ng liwanag ang umaga. At pinanunood din niya ang paglubog ng araw. Parang mahiwagang kulay ang pagbabago-bago ng mga ulap sa abot tanaw. Ngayon, parang bigla niyang naunawaan ang sinabi ng kanyang ama na ang kabuuan ay mas malaki kaysa sa bahagi. Baka noon pa man, ang nakikita niya lang ay ang mga magagandang katangian ni Bryce. Pero ngayon, hindi na siya limitado sa mga tao at pangyayari sa lupa. Bagkus, itinuon niya ang kanyang paningin sa mas malawak na mundo. Ngunit ang magagandang sandali ay tila laging panandalian. Nang araw na iyon, biglang may dumating na isang grupo ng mga hindi inaasahang bisita sa ilalim ng puno. Ang mga may-ari pala ng puno ng nara, nagdesisyon na putulin ang puno para gawing bahay. Pero paano naman kaya si Julie, paano niya hahayaan yon? Parang sinaksak ang puso niya. Ayaw kong mawala ang ganda ng lugar na ito. Para kay Julie, ang punong ito, hindi lang nagpakita sa kanya ng mga tanawing hindi pa niya nakikita, kundi naging sandigan din ng kanyang kaluluwa. Kaya nang makita niya si Bryce na naghihintay ng school bus sa ilalim ng puno, akala niya'y may pag-asa na. "Bryce, dali na't sumama kayo sa akin. Kung nandito kami sa itaas, hindi na nila puputulan ang puno." Ngunit kahit gaano pa siya umiyak at magmakaawa, si Bryce ay nanatiling walang pakialam. Hindi niya maintindihan kung bakit isang puno ng nara ang nagpapaiyak sa kanya ng ganoon.
Ngunit gayon paman, gumuhit ng kaunting alon sa puso ni Bryce. Isang bahagyang pag-alon lamang. Ito ang unang pagkakataon na gusto niyang tulungan si Julie. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, pinili pa rin niyang tumalikod at umalis. At habang lalong dumadami ang mga tao sa ilalim ng puno, at nakapansin na nga maging ang mga reporter. Ngunit si Julie ay nanatili pa ring nakatayo at hindi gumagalaw. Hanggang sa umakyat ang kanyang ama sa puno ng paraiso. Doon lang siya napapayag na umiiyak. Kasabay ng pagkakahiwa ng puno ng paraiso, ang puso ni Julie ay tila ba sumama na rin sa mga nagkalat na kahoy, at doon na rin natahimik. Sa klase, naging wala na siya sa sarili. Pati na ang dating nagpapakilig sa kanyang si Bryce, parang nawala na rin ito ng kahalagahan. Mula noon, hindi na sumakay si Julie ng school bus sa ilalim ng puno ng sycamore. Nagsimula siyang magbisikleta araw-araw, lumiliko sa ibang daan, para lamang maiwasan ang tumbang puno ng sycamore na nagpapasakit sa kanyang puso. Kahit isang linggo na ang nakakaraan, kapag naaalala niya ang punong iyon, hindi pa rin mapigilan ni Julie ang kalungkutan. Hanggang sa dumating ang kanyang ama sa silid, at ipinakita sa kanya ang isang painting. Ang painting nga pala ng puno ng paraiso. Sana huwag mong kalimutan ng pakiramdam ng pag-akyat sa punong iyon. Salamat, Papa. Mula noon, araw-araw na gumigising si Julie. Makikita niya ang puno at mapapanood niya ito bago matulog. Unti-unti, hindi na siya umiiyak, hindi na rin siya nalulungkot dahil sa mga sandaling iyon. Nakita na niya ang higit pa sa puno at ang tunay na kahulugan nito sa kanya. Sinimulan na niyang suriin muli ang lahat ng nasa paligid niya at nagsimulang pag-isipan din niya ang pagmamahal niya kay Bryce. Kung ito nga ba ay sulit at wala na ang pangungulit ni Julie. Nakaramdam si Bryce ng kaunting ginhawa, pero hindi niya alam kung bakit. Sa tuwing nakikita niya si Julie na nalulungkot dahil sa puno, parang nakakaramdam din siya ng kaunting lungkot. Pero para maiwasan na muling magkulit si Julie sa kanya, hindi siya kusang lumapit para umaliw. Hanggang sa araw na ito, kamakailan lang nakatira ang lolo, ay nagbigay sa kanya ng dyaryo. Balita pala yun tungkol sa pagtutol ni Julie sa pagpuputol ng puno. Umakyat ito sa headline ng dyaryo. Pinuri siya ng lolo dahil sa tapang niya, at nais pa siyang imbitahan sa kanilang bahay para maglaro. Pero para kay Bryce, si Julie ay matigas ang ulo. Isang nakakainis na babaeng laging nakabuntot sa kanya. Hindi lahat ay nakakahanap ng ganyang babae. Swerte nila. Pero si Bryce, hindi pinansin ang sinabi ng lolo niya. Marahil ang mga pinakamahalagang aral ay natututunan lamang pagkatapos ng pagkawala. Maya-maya lang, sa science fair na inorganisa ng paaralan, nanalo si Julie ng unang gantimpala dahil sa mga iningatan niyang sisiw na kanyang pinapaluwalhati. Pinalaki niya ang mga sisiw na ito sa bakuran nila. Pero habang lumalaki ang mga sisiw, dumadami rin ang mga itlog na hindi na nila makakain. Kaya napagpasyahan niyang magbigay ng ilan sa pamilya ni Bryce. Siya nga pala ngayon, mayroon pa ring pag-asa kay Bryce. Ngunit ang ama ni Bryce ay nandidiri sa mga itlog dahil hindi ito malinis. Pinabalik niya kay Bryce ang lahat ng itlog, pero wala siyang lakas ng loob na harapin si Julie. Kaya naman palihim niyang itinapon ang lahat ng itlog sa basurahan. Ganito lang, isang regalo.
Hanggang sa araw na ito, ang pangyayaring binato ni Bryce ng itlog ay hindi sinasadyang nasaksihan ni Julie. Napaka-sorry ko. Hindi mo naman iyon iisipin. Nadama niya ang sakit ng kanyang nasasaktang pagpapahalaga sa sarili, at ang sakit na ito ay hindi nagpapahuli sa araw na naputol ang puno ng nara. Kaya nang dumating ang gabi, isinabi ni Julie sa kanyang mga magulang ang kanyang nais na ayusin ang kanilang bakuran. Nagtatakang tinanong ito ng kanyang ama, at doon niya nalaman na ang pamilya ni Bryce ay nandidiri sa kalat ng kanilang bakuran. Pero mga nangungupahan lang naman sila, at ang pag-aayos ng bakuran ay responsibilidad naman talaga ng may-ari ng bahay. Lalo pat ang tatay ni Julie ay may kapatid pang may kapansanan. Para lang may mapakain kay Julie, ang kanyang tito, ang buong pamilya nila ay nagtitipid. Yung tumutulo nilang washing machine, at sira na ring aircon. May anak pa rin tayong nagdurusa. Hindi na napigilan ng ina ang kanyang emosyon. Nagsimulang magreklamo sa hirap ng buhay. Ngunit patuloy pa rin ang ama. Hindi niya kayang talikuran ang pag-aalaga sa kuya. Mas mahalaga pa siya sa anak mo, aba. Ganun mo ba ako sasabihin, aba, tumigil na kayo. Ito ang unang beses na nakita ni Julie na nag-away ng ganoon ang kanyang mga magulang. Isang matinding pakiramdam ng pagkakasala ang bumalat sa akin. Ngunit dahil din sa pagtatalong iyon, nalaman niya na mayroon pa pala siyang isang tiyuhing may kapansanan. Pagkatapos ng hapunan, humingi ng tawad ang ama kay Julie dahil sa kanyang pagkairita kanina. At sa unang pagkakataon, taimtim niyang ibinalita ang tungkol sa kanyang kapatid. Naunawaan ni Julie ang mabigat na responsibilidad ng kanyang ama. At bago matulog, nilalapit din siya ng kanyang ina para aliwin si Julie. At sinabihan siya kung gaano kabuti at matyaga ang kanyang ama. Kahit mahirap ang buhay nila, hindi kailanman pinagsisihan ng ina niya ang pag-aasawa sa kanyang ama. At dahil may pagmamahal siya sa kanyang mga magulang, mayaman si Julie. Kung ihahambing sa iba, hindi niya kailanman naisip na may kulang sa kanya. Kaya kinaumagahan, kusang nagpaalam si Julie na sumama sa kanyang ama upang dalawin ang hindi pa niya nakikilalang tito. Mukhang masayahin at bata pa ang tito niya, parang isang batang hindi pa nagkakaedad. Ngunit bigla, nahulog ang ice cream na hawak niya. Bigla na lang siyang nawala ng kontrol sa sarili, hanggang sa bumili si Julie ng bagong ice cream. Unti-unti na siyang kumalma. At ang pangyayaring ito ay nagpaunawa kay Julie kung gaano kalaki ang responsibilidad na pasan-pasan ng kanyang ama. Simula noon, hindi na siya masyadong naapektuhan sa mga chismis, kundi nagpasyang siya na mismo ang mag-aayos ng bakuran. Pero hindi na para kay Bryce. Kapuri-puri nga ang pagiging matapang at mapagbigay. Ngunit ang pagpapahalaga sa sarili at ang tamang pag-iisip ay marahil mas mahalaga pa kaysa sa pag-ibig. Simula nang mangyari ang insidente ng mga itlog, ang papel nina Julie at Bryce ay tila nagbago ng biglaan. Hindi na pinapansin ni Julie si Bryce, pero si Bryce naman, sinimulan ng lapitan si Julie. Subalit ang bawat pagtatangka niyang lumapit ay iniiwasan ni Julie.
Ngunit hindi niya inaasahan napauwi na sila ng bahay ng araw na iyon, na kanyang natuklasan na ang dati tahimik niyang lolo, magkasama at masayang nag-uusap sina Jing at Julie, at tinutulungan pa ni Jing si Julie sa pag-aayos ng bakuran. Parang ang dami nilang pinag-uusapan. Nang mga oras na iyon, si Bryce ay mausisa, pero nahihiya siyang magtanong. Hanggang sa gabi, nalaman ng lolo ang nangyari sa mga itlog. Nahanap ko si Bryce, at seryosong sinabi sa kanya, ang pag-uugali ng isang tao ay natututunan mula pagkabata. Ayoko lang talagang masira ka ng tuluyan. Sa tingin ko, dapat kang humingi ng tawad kay Julie. Ang sinabi ni Lolo, nagparamdam kay Bryce kung gaano kasama ang ginawa niya, at nasaktan si Julie. Kaya kinabukasan, isinugal niya ang kanyang tapang at kinausap si Julie, at humingi ng taos-pusong paumanhin dahil sa nangyari sa itlog. Sa sandaling iyon, hindi nagalit si Julie, pero ayaw na niyang makipag-usap ng matagal kay Bryce, dahil minsan nang masira ang tiwala, mahirap na itong mabuo muli, ang mga bitak ay hindi na maalis. Simula sa araw na ito, kapag si Julie ay abala sa bakuran, ang lolo ay palaging kusang tutulong. Lubos niyang hinahangaan ang batang babaeng may sariling pag-iisip at tapang. Ngunit ang ginawa ng lolo ay nagdulot ng hindi pagsang-ayon ng ama ni Bryce. Sinaway niya ang lolo dahil sa pagtulong sa isang estranghero, pero ayaw sumama kay Bryce para maglaro ng baseball, at binigyan pa ng biro ang may kapansanan na tiyuhin ni Julie. Pinagtawanan pa ang kanilang mga chromosome. Wala namang kinalaman ng chromosome dyan. Ang tiyuhin ni Julie ay dahil sa naligaw ang puso niya noong ipanganak siya. Kung may oxygen lang siya, magiging malusog siya tulad ng anak mo. Ang kulit mo, Chet. Bakit galit si Mama? Noong ipanganak si Bryce, naipit din pala ang kanyang pusod sa leeg. Magaling lang talaga ang doktor noon, kaya nakaligtas si Bryce. Pagkarinig niya noon, nanlamig ang buong katawan ni Bryce. Kung hindi siya nailigtas, baka ganoon din ang pakikitungo sa kanya ng kanyang ama. Pagkatapos, naglakad-lakad sila at napadpad sa ilalim ng isang naputulan ng puno. Naalala nila ang balita tungkol kay Julie na umakyat sa puno. Biglang sabi ng lolo, mabait na bata yon. May mga taong mapurol at mababaw. May mga taong nagniningning. May mga taong may mabuting anyo ngunit masama ang kalooban. Paminsan-minsan ka lang makakakita ng taong kasing liwanag ng bahaghari. Pero kapag nakita mo na siya, siya na lang ang mundo mo. Sabi ni Lolo, para bang may bumukas na bintana sa matagal ng saradong mundo ni Bryce at nagpapaisip sa kanya kung ano nga ba talaga si Julie, anong klaseng babae si Julie. Bigla na lang niyang natuklasan, parang hindi niya pa talaga kilala ng lubusan ang babae. Kaya naman kinuha niya ang lumang diaryong may larawan ni Julie. Pero habang tinitingnan niya ito, parang may naaninag siyang liwanag kay Julie na hindi niya napansin noon. Kinabukasan, nagmungkahi ang nanay na imbitahan si Julie at ang pamilya niya sa hapunan. Lahat ay sumang-ayon sa desisyon, maliban sa masungit at mapait na ama. Patayin na lang kaya ako.
Hindi niya alam kung kailan pa nagsimula ang hindi mapigil ang pag-iisip ni Bryce kay Julie, at ang hindi mapigil ang pagnanasa na makita ang dyaryo nito. Kahit na nasa klase, ay di niya maiwasang palihim na silipin si Julie. Hindi niya alam kung bakit siya nagkaganoon. May gusto kaya siya kay Julie? Ngunit sinabi sa kanya ng kaibigan, "Nababaliw ka na ba, Julie? Ayaw mo sa kanya." Sa tingin ng kaibigan niya, nagsisisi lang siya dahil sa nangyari sa itlog. Hindi naman talaga dahil sa pagmamahal. Kinutya pa nga niya ang mga genes daw ng pamilya ni Julie na may kapansanan. Gusto sanang sumagot ni Bryce, pero napahinto siya at pumayag na lang. Pagkatapos ng klase, unang beses niyang hindi sumabay sa mga kaibigan niya pauwi dahil nakita niya, ayaw ko lang marinig ang mga bulungan tungkol kay Julie. Nang mga sandaling iyon, nagtanto siya na hindi pala niya ayaw si Julie, at nagustuhan pa nga niya ito. Sigurado ako, nagustuhan ko si Julie. Pero hindi niya alam ang pinag-usapan nila ng mga kaibigan niya sa library. Kanina pa naririnig ni Julie sa likod ng bookshelf. Ang pagwawalang bahala ni Bryce ay nagpatibay kay Julie na hindi na niya gusto si Bryce. Siguro ang paglaki ay kadalasang may kasamang mapait na pagkadismaya. Pero dahil na rin sa naranasang sakit na ito, natutunan ni Julie ang pagbabago mula sa bulag na pagkahumaling hanggang sa malinaw na pag-unawa. Dumating na rin agad ang araw ng hapunan. 3 oras na nag-ayos si Bryce. Ngunit ang sumalubong sa kanya ay ang pagsusungit ni Julie. "Narinig ko ang usapan ninyo ni Gary sa library." Nagmadaling magpaliwanag si Bryce. Alam niyang mali ang sinabi ng kaibigan niya, pero hindi lang siya nakapagsalita noon. Kaya pala, duwag ka lang pala. At sa hapunan, lagi na lang may pang-iinis ang ama ni Bryce. Sinasadya niyang banggitin ang may kapansanan na tiyuhin ni Julie. At si tatay naman ni Julie ay kalmado lang na sumagot. Pero ang buong atmosfera ay naging tensyonado. Hanggang sa ang mga kuya ni Julie ay nag-usap tungkol sa kanilang mga paboritong musika. Bigla na lang tumigil sa pang-iinis ang ama ni Bryce. Nalaman ko noon pang kabataan niya ay isang napakagaling na saksofonista rin pala. Pero dahil sa iba't ibang dahilan ay tinalikuran niya ang kanyang pangarap sa musika. Habang mas nagiging masigla ang usapan nila tungkol sa mga pangarap, ay lalong tumatahimik ang ama ni Bryce. Nang mga sandaling iyon, parang nakita ni Bryce ang kahinaan ng kanyang ama, pero si Julie na mas mapagmasid. Ngunit tila ba nakikita niya ang pagkukunwari nito. Nakita pa nga niya ang pagkabulok na nakatago sa ilalim ng kanyang anyo. Bigla, nawala ang sama ng loob ni Julie. Hindi na siya nasasaktan dahil sa mga sinasabi nila, at ni isang salita ay hindi niya kinausap si Bryce. Hanggang sa matapos ang hapunan, nahanap na niya si Bryce, pero para lang humingi ng tawad sa mga sinabi niya kanina. Kalmado siya, kalmado, kahit kaharap na niya si Bryce. Wala na siyang nararamdamang kilig, dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi bulag na pagsamba, kundi ang pagpili pa ring rumespeto, kahit nakita na ang lahat ng katotohanan. Pagpili pa ring rumespeto, pero kakaalis lang ng pamilya ni Julie. Ang tatay ni Bryce ay nagmumura na naman at nanlalait sa pamilya ni Julie. Sinaktan pa nga niya ang ate niya na nagtanggol sa kanila. Ano bang ginagawa mo?
Umalis ka na. Huwag mo akong kakausapin ng ganyan. At ang pangyayaring ito ay nakita ni Bryce. Paulit-ulit niyang inalala ang panunuya ng kanyang ama at ang kanyang pag-uugali sa hapagkainan. Marahil ang pagiging mapagmataas ng kanyang ama ay pagtatakip lamang sa kanyang kahinaan. O marahil hindi naman niya kailangang mabuhay sa ilalim ng anino ng iba, magkaibigan man, ama pa rin. Nang gabing iyon, nagkaroon na ng sarili niyang pag-iisip si Bryce. Di nagtagal, nagkaroon ng taunang charity lunch auction ang paaralan. Ang mga babae ang nag-aagawan sa mga lunch basket na inihanda ng mga lalaki para makakuha ng pagkakataong makakain kasama ang taong napili nila. Sa una, wala namang interes si Bryce dito. Pero nang marinig niyang sasali rin si Julie sa pag-aagawan, naghanda pa rin si Bryce ng isang basket ng tanghalian. Sa entablado, inaasahan niyang mapipili siya ni Julie. Ngunit hindi niya inaasahan na isa pang pangit na lalaki ang napili ni Julie. Nang mga sandaling iyon, para bang bumagsak ang mundo ni Bryce. Kahit na ang kaharap niya ay ang pinakamagandang babae sa buong paaralan. Ang mga mata niya ay laging nakasunod kay Julie na nasa di kalayuan. Habang pinapanood niya itong masayang nakikipag-usap sa iba, hindi na napigilan ni Bryce ang pagtibok ng kanyang puso. Diretso siyang lumapit at hinila si Julie. Anong ginagawa mo, Bryce? Anong gagawin mo? Bryce, tigilan mo na. Bryce, hindi ka pa nga nakaka-first base, ah, gusto kitang halikan. Kahit na ang araw na ito ay matagal nang inaasam ni Julie, pero hindi ngayon. Balak niya sanang sabihin kay Julie ang kanyang nararamdaman, pero biglang sumunod ang kaibigan niya at sinaway siya dahil iniwan niya ang muse ng paaralan para habulin ng isang baliw. Manahimik ka. Kung ganyan ka pa rin, iiwasan na kita. Sige, wala akong pakialam, wala akong pakialam. Ito ang unang pagkakataong inaalagaan ni Bryce si Julie, ngunit siya noon ay hindi pa rin nakakaunawa sa tunay na pag-ibig, na dapat ay nakabatay sa paggalang sa isa't isa, at hindi sa basta pag-uudyok lamang. Si Julie, na nakaramdam ng pang-iinsulto at kahihiyan, ay nagpasyang huwag nang pansinin si Bryce, pero si Cabres ay nagsimulang madalas siyang puntahan. Gusto niyang humingi ng tawad, ngunit tinataboy siya ni Julie. Paulit-ulit siyang tumatawag sa telepono. Hindi ito pinapansin ni Julie. Ganun na nga, pagkatapos ng ilang araw na pagpupumilit, sa wakas ay tumahimik na ang mundo. Ngunit akala ni Julie na sumuko na siya. Bigla na lang may narinig siyang paghuhukay sa bakuran. Hindi niya inaasahan na si Bryce ay haukay pala sa kanyang maayos na damuhan. Nang mga sandaling iyon, naiinis si Julie. Gusto niyang pigilan ito, pero nang makita niya si Bryce, isinaksak niya ang isang maliit na punla sa hukay. At nang masaypat ng mabuti, ito pala ay isang punla ng punong nara. Nang mga sandaling iyon, ang kanyang dating tahimik na puso ay muling naantig ni Bryce. Kaya't lumabas siya ng pinto at lumapit kay Bryce. Nakatitig siya kay Bryce sa mga matang kumikinang na parang mga bituin. Parang naalala na naman ni Julie ang unang pagkikita nila. Tinignan niya ako gamit ang mga matang iyon. Ang mga matang iyon na kumikinang ulit. Alam ko. Ang una kong halik ay kay Bryce pa rin.
Naalala ko ang unang pagkikita namin ni Julie. Paano naman kaya may gustong lumayo kay Julie? Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nasa kanya na siya. Nakita niya ang kabuuan ay higit pa sa kabuuan ng mga bahagi na ningning. At ang ningning na iyon ay hindi lamang nagmumula sa kanyang mga asul na mata, kundi higit pa mula sa kabutihang gumising sa kanyang kaluluwa, at sa kanyang tapang na magbago para sa pag-ibig. Para kay Julie, ang pag-ibig na ito ay naging batong panghuhulma ng kanyang paglaki. Sa kanyang pagdurusa, nadagdagan ang kanyang pangunawa. Samantalang para kay Bryce, ang pag-ibig na ito ay parang salamin ng kanyang kaluluwa. Ipinakita nito ang kanyang pagkaduwag, pagkiling, at pagsunod sa agos. At higit sa lahat, natutuhan niyang harapin ang kanyang mga pagkakamali, at ang tapang na magbago para sa pag-ibig. Marahil ang pagtibok ng puso ay nagsimula sa unang pagkikita. Ngunit ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ay ang paghahanap sa isa't isa ng mas magandang sarili sa mga mata ng bawat isa.